Ninduta no, hayag day kini diri sa may Corazon na food house. So mao din ninyo makita diri sa ilalom sa Mega Flyover no. So atong agian. So mao na ang mga solar sa ibabaw na makita nyo. Goods na goods pod kay hayag man pud tan-aw no ang dalan. So again, shoutout sa tanan no, sa tanan-tanan ng mga followers nako diri sa Tagum City kay mas daghan yata ang mga followers nako diri sa sentro sa Tagum City no. Una ang N C C Mall diri sa mo sa Tagum no, hayag kayo.
Sa may Mirafuentes, aakyat ng Mega Flyover.
Maganda ang kuha ng GoPro Hero eight paggabi.
So yan po ang makikita nyo dito. Update ko lang po kayo dito ha.
Ay dyan naman itinayo yung branch ng Starbucks dito sa Tagum City. Maayong gabi dira kaninyo mga amigo no. So naa ko karon diri sa downtown sa Tagum City. So isang mapagpalang gabi eh dira sa inyo tanan no. So shoutout sa ato ang mga solid na followers o subscribers sa atong YouTube channel no naa ta karon diri sa Tagum City sa sentro. So ninduta no, hayag day kini diri sa may Corazon na food house o food uh, park. So perti hayagan no, kay grabe jud kadaghan sa suga na gibutang nila. So usa na sa laaganan pod na manghilig sa mga street foods o mga pagkaon no, laagan ninyo diri sa Tagum City. So mao din ninyo makita diri sa ilalom sa Mega Flyover no. So atong agian kay na ako'y napansin, dugay naman pud hinuon na, pero karon lang ko maka try og tan-aw ba kung hayag ba ni ilahang gi-install sa gilid sa Mega Flyover na mga solar. So ato ang tan-awon. Alright, let's go. Og diri na part no, diri sa may duol sa City Mall. So wala pa siya gipang-install na mga solar sa gilid sa flyover no. So nagsugod ang solar diri sa may duol sa Chowking o sa Jollibee Highway. So mao na ang mga solar sa ibabaw na makita nyo. Goods na goods pod kay hayag man pud tan-aw no ang dalan. So again, shoutout sa tanan no, sa tanan-tanan ng mga followers nako diri sa Tagum City kay mas daghan yata ang mga followers nako diri sa sentro sa Tagum City no. So daghang salamat sa suporta o ganahan mo sa mga ngani ng mga content, mga simpleng motovlogging diri sa Tagum City o mga dalan na wala mo kabalo o wala mo nasayod. Paki-like, comment at paki-share sa ato ang mga videos o patanawa pud ako ang mga uban ng mga videos na nabuhat no. So daghang salamat. So mao ni ang mga solar no, alright. So hayag diri ang side na gipangbutangan og mga solar sa gilid sa flyover. So mao pud ni ang diri sa may duol sa G-Mall. So mao na ang G-Mall of Tagum diri sa Tagum City mga amigo mga amiga. So bisan walay nangutana. <laughs> So kasagaran man pud taga-tanaw sa kuha taga Tagum og naa man pud tay mga followers to na dili taga Tagum og kana mga followers nato no na nasa abroad na wala na nasayod sa mga kabag-uhan na makita diri sa Tagum City. So tanawa ni at least naa moy idea na dugay-dugay mo wala nakauli og Tagum. So diri na side wala nay solar na ginstall. So didto ara gamay ra day ang gibutang na mga solar no. Wala na lang jud gilukop tanan ba. Siguro dako og budget, <laughs> gamay ra ang gibutang na kuan, dako ang gitigbas or gamay lang sa siguro na short sa budget. So mao lang didto ang naay solar no. So diri na part wala na. Sa padulong diri sa tumoy sa may N C C C Mall og sa duol sa S M C. So wala, mao na ang N C C Mall diri sa mo sa Tagum no. Hayag kayo ang ilang sa tubangan no.
So diri na part sa Mega Flyover, ngit-ngit na og kani medyo lubak diri na side no. Permente jud ni lubak diri ba kay baanan siguro ni diri pagka nang kusog ang ulan. So mo na giguba na pud ang gilid kay sa kanunay nako sige agi diri ano nakita jud nako na nangaliki na pud ang mga dalan diri. Tungod siguro sa kanunay ni baanan o wala pud siguro matarong ang pagsemento diri sa gilid sa flyover no diri duol sa S M C o kaning diri sa Mitsubishi na Motors. So ayan, mao na inyo makita ano na update diri sa gilid sa Mega Flyover. Hopefully giganahan mo sa tong video. Daghang salamat, amping ta kanunay para walay lumping. Ug syempre ayaw kalimot sa pag-like ug pag-share sa tuang video para makatabang mo sa kuha mga ginabuhat ng mga content. And once again, this is RodKris Bisdak, lagi nagsasabi, always pray before you ride, ride safe always, mga amigo, mga amiga.
Ayan, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat dyan mga amigo, mga amiga. Dito po ako sa may highway, dito po sa harap ng Dibu Square or sa may unahan po ng S M C Tagum na kung saan ay ating dadaanan yung Mega Flyover ng Tagum City sa itaas para ma-update ko kayo, lalong-lalo na sa mga hindi pa nakakauwi ng Tagum City o matagal nang hindi nakakauwi ng Tagum City, lalong-lalo na sa mga naka-abroad, no? Yung hindi na nakabalik ng Tagum City. At least makikita nyo yung uh, update dito kapag gabi, kung ano ang makikita nyo dito sa Tagum City. At kapag nagustuhan nyo po ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at pakishare na lang din para naman makatulong po kayo sa aking mga ginagawang content. Ang simpleng panonood nyo po ay malaking bagay na po para sa akin. So ayan, dito tayo magsisimula no, sa may Mirafuentes, aakyat ng Mega Flyover. So dito sa may harapan po ng S M C, hindi masyadong maliwanag po yung mga poste ng ilaw dito. So ayan, dito po tayo dadaan mga amigo, mga amiga. At least ma-share ko sa inyo kung ano makikita nyo dito sa, sa itaas po ng Mega Flyover para ma-update ko po kayo. At first time ko po makadaan dito na gamit po itong GoPro Hero eight na saan ay medyo maliwanag naman yung uh, mga poste dito sa itaas. Pero kaso nga lang, hindi ko alam kung maganda ang kuha ng GoPro Hero eight paggabi. So first time kong gamitin ito to sa gabi dito na side. So ayan, yan po makikita nyo dito mga amigo, mga amiga. So yan po ang N C C C Mall of Tagum. Medyo maliwanag yung kanyang sa harapan, no? At dito na side, makikita nyo naman na meron ding mga poste na hindi na umiilaw. So sira na. So sana makita po yan ng mga ibang mga nasa nakaupo, no, para makita nila yung mga nasira na ng mga poste at maayos din. So dito din na side, dyan may McDonald's na dyan. At dito na side, at yan po ang G-Mall of Tagum. So yan po ang makikita nyo dito. Update ko lang po kayo dito ha. So kumusta? Kumusta kayong lahat dyan? Alam ko naman hindi lahat ay nanonood sa aking mga vlogs. Hopefully kung taga-Tagum ka, simpleng suporta, pag like, share at comment, at saka paki-follow na lang sa ako Facebook page. So daghang salamat mga Tagumenyo. Once again, no, reminder lang po sa mahilig uminom at saka mga nakainom, huwag nyo sanang ipilit na magmaneho ng motor or mag-drive ng sasakyan, lalong-lalo na kung hindi na kaya. Magpahinga na lang kasi nung nakaraang gabi merong nadisgrasya dito, mag-asawa. Sabi sa video, parang nakainom talaga. Kaya yon, nadali, na disgrasya, medyo malala yung tama. Kaya yon, doble amping o ingat-ingat po sa mga mahilig uminom. Isipin niyo po palagi na iisa lang ang buhay at wala na pong replay sa maaaring disgrasya o kapahamakan na dulot ng kalasingan. So ay pababa na po tayo dito sa kabilang side ng Mega Flyover. So dito po yan nagtatapos sa malapit po sa may Big eight Corporate Hotel. So hindi ko alam kung klaro ba. Medyo madilim po kasi yung building ng Big eight Corporate Hotel. So walang masyadong ilaw na nilagay, no? You know, medyo madilim talaga.
At dyan naman po sa kabilang kanto sa harap po ng Big eight Corporate Hotel ay dyan naman itinayo yung branch ng Starbucks dito sa Tagum City. So yan po ang quick update natin sa itaas po ng Mega Flyover dito sa Tagum City, no? So marami na talaga yung pagbabago kasi hindi naman na talaga ako lumalabas na ng gabi dito sa amin, no? Paminsan-minsan na lang kasi ako gumagala or hindi na masyadong nakakagala pag gabi dito sa amin. So yan po ang update natin, no? Dito na po ako sa may Tagum Dock. Liliko kasi uwi na ako diretso ng bahay. So yan po ang ating quick road update dito sa Tagum City. Hopefully nasiyahan kayo, no? So dito naman sa amin, papasok sa amin, no? Medyo madilim talaga. Walang kailaw-ilaw yung mga poste dito. Oh, ayan, di ba? Napakadilim dito papasok sa amin. So kawawa yung mga estudyante pag naglalakad dito kasi maaari kang ma-hold up dito o matsyempohan ka ng mga masasamang loob kasi sobrang dilim talaga dito na side sa amin, no?